Bati ko sa lahat. Kasama mo ang serbisyo ng pagsusuri GURU.Markets. Magsimula tayo sa summary data ng korporasyon. Kaunti pa ay pag-aralan natin ang bawat parameter ng mas detalyado. Maaari mong i-pause ito kung kinakailangan. Ipinapanukala naming isaalang-alang ang lahat ng mga tagapagpahiwatig ng korporasyong pinag-uusapan ng mas detalyado. Ngayon suriin natin ang kasalukuyang mga tagapagpahiwatig ng pagganap ng korporasyon. Monarch Casino and Resort, Incorporated, ticker, L C R I. Ginawa ang pagsusuring ito gamit ang data simula noong Mayo labing walo, dalawang libo at dalawampu't lima. Ayon sa klasifikasyon GURU.Markets Kumpanya Monarch Casino and Resort, Incorporated nabibilang sa subkategory. Leisure rates, dalawampu't siyam na kumpanya ang kasangkot sa pagsusuri na medyo kinatawan. Makikita natin ang mga huling desisyon na mas malapit sa pagtatapos ng video na ito. Ang kabuang marka para sa kumpanyang pinag-aralan ay pito punto lima sa isa zero puntos. Average na marka para sa subkategory, minus zero punto lima puntos. Kung titignan mo ito ng malawak, sa loob ng balangkas ng merkado sa amin sa pangkalahatan, nakikita natin na ang average na resulta para sa stock market sa kabuuan ay isa punto siyam puntos. Laban sa pito punto lima na rating ng kumpanya Monarch Casino and Resort. Paghahambing ng paggalaw ng presyo ng mga pagbabahagi ng isang kumpanya Monarch Casino and Resort, Incorporated at mga subkategory na kumpanya. Makikita natin na over labindalawa months ang shares ng kumpanya Monarch Casino and Resort nagpakita ng dynamics na dalawampu't tatlo punto apat porsyento. Laban sa dynamics ng presyo sa subkategory na labindalawa punto pito porsyento. Hindi ito nagpapatunay ng anumang bagay, ngunit ito ay nagkakahalaga ng pagsasaalang-alang sa katotohanang ito. Market capitalization ng kumpanya Monarch Casino and Resort nagkakahalaga ng U S dollars isa punto lima tatlo bilyon. Ang market capitalization ng subkategory ay U S dollars isang daan at siyamnapu't anim bilyon. Monarch Casino and Resort account para sa isang bahagi ng zero punto pito pito walo porsyento, ito ay isa sa mga maliliit na kumpanya sa subkategory. Ang halaga ng libro ng kumpanya ay U S dollars zero punto lima tatlo bilyon, na may capitalization ng libro ng subkategory na U S dollars limampu't anim bilyon. Monarch Casino and Resort umabot sa zero punto siyam lima siyam porsyento.
Paghahambing ng mga bahagi ng stock exchange at halaga ng libro, makikita natin ang mga sumusunod. Inookupahan bahagi Monarch Casino and Resort, Incorporated sa subkategory kapag tinatasa ang market capitalization ay zero punto pito pito walo percent. Ang book value ay zero punto siyam lima siyam percent. Na dalawampu't tatlo porsyento mas mataas kaysa sa market value share. Pagtatasa ng bahagi ng kumpanya sa market at capitalization ng balance sheet sa subkategory, mabuti, isa puntos. Ang organisasyong pinag-aralan ay may mga obligasyon sa utang na U S dollar zero punto zero isa anim bilyon. Utang sa libro capitalization ratio ay tatlo porsyento ng kapital. Pagtatasa ng antas ng mga obligasyon sa pananalapi ng kumpanya, napakahusay, dalawa puntos. Ang market price to earnings ratio ng kumpanya ay labing-anim na. Ang average para sa subkategory ay tatlumpu't siyam punto lima na limampu't siyam porsyento mas mababa kaysa sa subkategory. Rating ng stock exchange price to profit ratio kumpara sa mga organisasyon sa subkategory, napakahusay, dalawa puntos. Ang tubo sa huling labindalawa buwan ay U S dollars siyamnapu't anim milyon. Ang mga pasulong na kita para sa susunod na labindalawa buwan ay pansamantalang tinatantya sa U S dollars siyamnapu't anim milyon, na zero porsyento mas mataas kaysa sa kasalukuyan. Pagtatasa ng inaasahang mga tagapagpahiwatig ng kita sa hinaharap kumpara sa mga kumpanya sa subkategory, mabuti, zero punto lima puntos. Ang ratio ng presyo sa kita ng kumpanya ay dalawa punto siyam. Ang average para sa subkategory ay dalawa punto lima, na labing-anim na porsyentong mas mataas kaysa sa subkategory. Pagsusuri ng stock market value ng kumpanya sa ratio ng kita kumpara sa mga indicator sa subkategory, passable, zero points. Ang kita sa huling labindalawa buwan ay U S dollars limang daan at tatlumpu milyon. Pasulong na kita para sa susunod na labindalawa buwan ay pansamantalang U S dollars limang daan at tatlumpu milyon, na zero porsyento mas mataas kaysa sa kasalukuyan. Pagtatasa ng inaasahang mga tagapagpahiwatig ng kita sa hinaharap kumpara sa mga tagapagpahiwatig ng mga kumpanya sa subkategory, mabuti, zero punto lima puntos. Ang marginality ay labing walong punto dalawa percent, na may average sa subkategory na anim punto tatlo percent. Ang pagkakaiba sa pagitan ng average ng subkategory at pagganap ng kumpanya ay labing isa punto siyam porsyento. Pagtatasa ng marginality kumpara sa mga indicator sa subkategory, mabuti, zero punto lima puntos. Ang bahagi ng kumpanya ayon sa bilang ng mga empleyado sa subkategory ay isa punto isa tatlo apat porsyento.
Ito ay apatnapu't anim porsyento higit sa bahagi ng market capitalization. At ang katotohanan ito ay sumasalamin sa kawalan ng balanse ng presyo ng stock exchange ng organisasyon, Monarch Casino and Resort, sa halip patungo sa pagmamaliit. Ang halaga ng market capital bawat empleyado ng kumpanya ay limang daan at dalawampu't pito thousand dollars. At para sa subkategory pitong daan at animnapu't walo thousand dollars. Ang pagkakaiba sa pagitan ng average ng subkategory at performance ng kumpanya ay tatlumpu't isa punto apat percent. Pagtatasa ng halaga ng kapital sa merkado bawat empleyado kumpara sa mga tagapagpahiwatig sa subkategory, mabuti, zero punto lima puntos. Ang halaga ng kita sa bawat empleyado ay tatlumpu't tatlo libong dolyar, na may average para sa subkategory na labinsyam punto lima thousand dollars. At ang pagkakaiba sa pagitan ng average na subkategory at ang pagganap ng kumpanya ay animnapu't siyam porsyento. Pagsusuri ng kita sa bawat individual na empleyado kumpara sa mga tagapagpahiwatig sa subkategory, mabuti, zero punto lima puntos. Ang dami ng mga benta sa bawat empleyado ng organisasyon ay isang daan at walumpu't isa libong dolyar. Sa subkategory na tatlong daan at labing isa thousand dollars. Ang pagkakaiba sa pagitan ng average ng subkategory at pagganap ng kumpanya ay pitumpu't dalawa porsyento. Pagsusuri ng kita sa bawat empleyado kumpara sa mga tagapagpahiwatig ng mga kumpanya sa subkategory, passable, zero puntos. Ang mga ibinebentang pagbabahagi ay isa punto walo porsyento, na may average para sa subkategory na apat punto tatlo porsyento. Ito ay isang tagapagpahiwatig ng panganib ng isang maikling pisilin. Teknikal na tagapagpahiwatig R E H labing-apat na nagpapakita ng antas na animnapu't anim porsyento para sa kumpanya Monarch Casino and Resort, habang sa subkategory ang R C level, labing-apat na, ay limampu't siyam percent. Potensyal, ang mga subkategory na mga mahalagang papel ay sinipi na mas mababa kaysa sa kumpanya Monarch Casino and Resort. Ang aktwal na presyo ng pagbabahagi ng kumpanya ay nasa paligid ng U S dollars walumpu't dalawa punto pito pito. Ang target na presyo ng pinagkasunduan para sa mga pagbabahagi ng kumpanya ay humigit kumulang U S dollars walumpu't pito punto siyam siyam. Ang pagkakaiba sa pagitan ng kasalukuyang pagtatantya at ang pagtataya ng pinagkasunduan ay humigit kumulang anim na porsyento. Tignan natin ang talahanayan ng order, magagamit mo ito, link sa nakapin na komento. Ang talahanayan ng pagkakasunod-sunod ay naglalaman ng ganap na lahat ng mga desisyon na naunang ginawa ngayong season ng sistema ng impormasyon at sanggunian. GURU.Markets. Libre at bukas ang akses sa talahanayan ng order, link sa nakapin na komento.
Batay sa pagsusuri ng kumpanya Monarch Casino and Resort. Impormasyon at sanggunian na sistema ng pagtatasa GURU.Markets, ang sumusunod na desisyon ay ginawa. Upang magbukas para sa pagtaas sa U S dollars walumpu't dalawa punto pito walo bawat bahagi. Bukas ang deal dahil medyo mataas ang valuation ng kumpanya. Ang pagtatasa ng kumpanya ay batay sa pamamaraan ng pagtatasa, ang index ng A K I M. Ang take profit ay nakatakda sa walumpu't walo punto apat lima. Ang stop loss ay nakatakda sa pitumpu't pito punto isa isa. Sakaling hindi isinara ang order sa pamamagitan ng take profit o stop loss. Sa kasong ito, ang order ay independyenteng naayos batay sa mga resulta ng exchange trading noong Hunyo labimpito, dalawang libo at dalawampu't lima. O sa huling araw ng trabaho bago ang petsang ito. Ticker, U N E, ay isang transaksyon sa balance para sa pagbebenta. Ang video sa pagbabalance deal ay magiging o naipublish na sa channel. Sa kaso ng pagsasara ng alinman sa mga order, basic o pagbabalanse. Ang pangalawang order ay sarado sa kasalukuyang presyo. Isang malaking pasasalamat sa lahat para sa panonood ng video na ito at para sa paggamit ng impormasyon at reference system mula sa GURU.Markets. Kayong lahat ang pinakaastig na madla sa buong mundo.